Pasyal muna tayo guys, hapyaw muna tayo. Guys, nakita niyo, napakarami naming spices. Kasi si Daddy Park, siya bumili niya. Hilig namin sa spices. <laughs> So, wala nang laman. Oh my God. Kailangan, o tingnan niyo, kukunti na lang. Kailangan na kaming mag-refill. Diyos ko, pagtapos ng napakalaking gastos, eh, magre-refill naman ng tindahan. Ano po, o ayan o. Ito ngayon, ang bago naming ayos. So, yan, pang samantagal pa yan. <laughs> Hindi yan, ano, permes. No? So, parating ang aming mga homey products. So, yan. Siyempre, ang ating mahiwagang chiller. So, taray. Kitty, kamusta ka? Ito, hindi na nakaharap si Smiley. Yan. So, ito naman yung part namin sa back. Ito yung dating ano namin, naka-open na siya para kita-kita namin what's going on there. Ayan, tapos andito yung aming mga ano. So, dito yung ibang ano namin. So, ang next project soon dadating ay ang aming TV monitor para sa aming CCTV. Kasi guys, yan last year pa, open na talaga yan. Kinabit lang ni Daddy. Yung unang uwi niya dito ng after pandemic, inayos niya na yan. Kaya lang, wala kaming monitor. Yan po ay sa dati ko pang store na maliit, dun sa bago kami nauwi dito. Matagal na kaming may CCTV. Mga quality kasi yung CCTV namin, kaya ang ganda rin niya, no? Yung HK Vision, maganda yan eh. Kaya hanggang ngayon, nagagamit namin siya. Nagre-recording siya pero hindi namin makikita kasi wala ngang monitor. So kaya finally, soon ay yun naman ang next namin na magkakaroon ang monitor ng CCTV kasi yun nga, kailangan din namin. So ayan. So ganyan siya. Ayan. So dito yung iba nating ano, inilapit na rin natin tong mga ano natin ng straw kasi nga nandito na yung mga liquors and beverages natin. So ayan siya. So ganyan siya. No, pansamantagal, mas i-improve pa namin yan. Ayan, kasi nga mas gusto namin yung maluwag, nakakalakad ka, ganyan. So nag-ayos na kami niyan, no. So pag nakaganito to, itong mga Lemon Square products mabili. No, so punta tayo dito. Ganyan siya. So dito medyo nag-ayos-ayos ako, kulang pa yan, ang daming hinahanap talaga. Inaalala ko din kasi pag nagtinda ako ng lahat ng gusto, eh syempre si Butika hindi masyadong mapapriority. So ayan, ang dami pa namin kalat-kalat. Sorry naman guys. Ayan. Ang daming ano ngayon. Ayan. So ganyan siya. Tapos yung Nestle namin bukas dadating. O-order bukas, booking. Tapos pagka-booking bukas, Huwebes ang deliver. Okay, so dito tayo. Ayan siya. Dito naman ang ating bodega. Lagyan natin ng ano. Ayan. Ayan yung ating mga ano. So, ayan siya. Ayan yung mga ano natin. Nandito yung bigas natin. Tapos, kukunti lang yan. Kasi nga, hindi naman kami nag-aano at may pagbabadya ng pagtaas sa mga bigas. So, malalaman na pa natin. Basta may ano, hindi muna kami hahango ng sobrang dami. Tapos, yan yung mga candy-candy pa natin. Ayan yung mga ano natin, plastics. Yan. So, makalat pa dito guys. Pasensya na kayo. Kasi nga, yun nga.
Hanggang ngayon nag-aayos pa rin kami. So kung makita nyo, wala na yung ref dito kasi yung aking Eurotech kasi na kay Lola Park na. So bibisitahin ko si Lola Park this coming days, no? So ayan. Nilipat na yung ganyan namin na nandun sa kabila, ginawa na ni Daddy Park. So ganyan siya guys. Ganyan siya. Ayan. So ayan. So eto, mas nakakalakad kami. <laughs> Parang mas malayo na yung nilalakaran na. Nakakaikot kami, maluwag, no? At mas ano siya, organized. So yun, no? So, napakalaking bagay din ito talaga kasi talagang as in, yun nga, mas nakikita namin kung ano yung wala ng stocks. Tapos, hindi kami nababother na lagay kami ng lagay kasi marami kaming stock na malamig. Hindi kami natatakot na maubusan ng malamig, no? Tulad kanina, malamig ba binigay mong Red Horse kaya, no? Nag-refill ka na? Hindi. Hindi. So, bilan tayo ng Red Horse. Grabe yung moist niya, oh. Sobrang lamig na. Ganun ba yun, Jai? Ayan. So, yan. Ito mga chicherya natin. Okay. Hi guys! Mami Park is here. Kamusta po kayo? So today, kaninang umaga, wala akong masyadong tulog. Alas 3 na kasi kaming umuwi. Tapos nakatulog ako, mag-aalas 6 na. Eh, kailangan pumunta sa school kasi recognition ng mga bata. So congratulations sa ating mga Junakis, sa mga nagkamit ng mga karangalan, sa proud and pride ng ating kapwa parents, at syempre ng ating mga teachers and mga estudyante na nagsikap na sila ay matapos ang kanilang pag-aaral ngayong taon. So sa kabila ng napakaraming mga pagsubok, pagtaas ng bilihin, ay lumaban ang mga parents. So I'm so happy na na-surprise ako. <laughs> Hindi ko akalain ang daming medal ng anak ko, <laughs> ng mga anak ko. So sobrang proud ang Mami Park kasi, and syempre si Daddy Park, kasi sobra naming hindi akalain. Actually guys, kami yung parents na hindi kami talaga tutok magturo sa mga anak. Kasi nga, kami ay mga busy parents, no? Busy working mama ko, alam niyo naman yan. Ganun din si Daddy, katuwang natin dito sa tindahan. However, yung mga anak natin, lalo na yung sa part ng Mami Park, nakaka-proud kasi talagang grabe. Hindi ako makapaniwala. Ang dami kong natanggap na mga ano, na achievements ngayong buwan. Feeling ko, ako din ay honor kasi ang dami nag-congrats sa akin sa last video natin about our 3-door glass chiller Sanden. So maraming maraming salamat again and again sa Sanden for sharing my video and also for pinaka-best part sa akin talaga is yung service nila. Madaling kausap, magandang kausap, matinong kausap. At talagang binigyan nila ako talaga ng model and unit na no dents, talagang good talaga. So, super happy si Mami Park, super satisfied. So, sa mga gusto na Magkaroon ng katulad ng kay Mami Park, edi syempre mag-ipon po tayo. Talaga pong kailangan talaga nag-invest tayo sa negosyo para ma-improve natin ang ating customer service and para ma-provide natin, ma-accommodate natin lahat ng pangangailangan ng ating mga customers. So, again and again, maraming maraming salamat sa mga nanonood at mag-shoutout syempre tayo at may mga pag-uusapan tayo dahil syempre magbabalik tayo sa learnings. Bago pa yan, gusto ko magpasalamat unang-una sa Panginoon at sa family, sa support system na natatanggap ko. Kasi syempre, nagkaroon tayo ng extension, nagkaroon tayo ng branch, nagkaroon tayo ng chiller, nadagdagan ng ating mga stocks, nagkaroon tayo ng mga additional consignments, nagkaroon tayo ng mga magagandang record sa ating mga ahente, at syempre, nagkaroon tayo ng dalawang tinderang masipag, <laughs> at syempre, higit sa lahat ay we able, no, to do all those achievements. Kasi bawat blessings, meron tayong kaakibat na responsibilidad. So, I'm so happy lang kasi this year, ang dami nating na-achieve. At i-welcome natin soon ang parating natin na TV monitor para sa ating CCTV. So, good thing na lang, hindi na natin kailangan gumastos when it comes to CCTV na yung talagang camera talaga na yung may DVR. Kasi, tulad nga ng sabi ko kanina, meron na talaga tayong cameras, meron na talaga tayong mga CCTV kasi yan pa ay doon sa dati nating tindahan. And monitor na lang ang kailangan kasi ang madalas masira sa akin ay ang monitor. So, yun. So, thank you dahil sa kabila ng busy ako at ano, ang dami ko natatanggap na congratulations, mga messages, minsan nagpi-PM pa sa akin. Thank you, thank you very much. Feel na feel ko yung love nyo at yung happiness nyo para sa Mami Park. So sa mga subscriber ko, maraming maraming salamat po sa inyo. Malapit na malapit na tayong mag 17K! Kasi we are now officially 16,997. Tatlong subscriber na lang. <laughs> 17K na ang Mami Park. Another achievement na naman, another milestone. No? So yon, maraming maraming salamat and let's do shout out and magbigay din tayo ng mga advices. Ayan. So sabi ni, dito tayo sa ating latest video. No, dito muna tayo sa ano, sa bago doon sa Sanden, dito muna tayo sa finally tapos na ang extension at nailagay na ang mga stocks. Okay. So nga pala guys, nadala na kay Lola Park yung ating Eurotech na upright refrigerator. So soon pupunta ako doon para magkaroon tayo ng vlog. And also, magkakaroon na ako siguro ng time kahit papaano to have a review also and taste test siguro sa Selecta ice cream natin. So, more possible na this coming weeks ay medyo puro kay Lola Park ang ating vlog, no? Kasi i-update ko po kayo. So, sabi ni Sir Ricky, congrats Mami Park. Thank you po Sir Ricky Añuevo, Winnie 07. Tapos ito namang isa, si Tintin Tintin Mabana 6541, sabi niya, gustong gusto ko po, Mami Park, yung pagiging porsigido mo sa business mo at pag-share mo ng ideas. Ako po kasi patanaw-tanaw lang sa store ko. May plano naman po ako, kaso mahirap kumilos kasi hindi namin to bahay, nakikisama pa. Gusto ko na mag-ipon para sa sariling bahay namin. Tama po ba yon? Unahin ko ang pag-iipon para sa bahay o negosyo po muna? Salamat sa sagot. Sana mapansin po. Actually po, ang pagde-decide to buy a property is a very big decision and also it depends on the situation, no? Kung ano po ang sitwasyon nyo. If you are in a situation na nahihirapan ka emotionally and physically, it is because you are not in your own property at nagnenegosyo ka. And at the same time ay iniisip mo yung security, safety and security at yung less stress, no? Maaari mong i-consider kung maganda na ang takbo ng negosyo mo. Which is which na iyong pipiliin, sa totoo lang ay pwede naman. As long as kaya ng negosyo mo, kaya ng kinikita mo na makapagpundar, at syempre, kung sana ang mapipili mo na titirhan o bibiling property ay yung makapagnenegosyo ka na din. Kasi sa totoo lang, tulad ng sinabi mo, mahirap kumilos sa hindi mo talaga property. That is why one of the reason kung bakit mas pinili ko at mas gusto ko na pag kumukuha ng upahan para sa negosyo. Kasi wala po talaga akong property na, may property pero hindi talaga yung kanyang location ay really meant for business na tayuan when it comes to physical store. So, mas pinipili ko naman pag magrerenta na ako ay yung talaga ng meant for business, yung commercial space hanggat maaari. Kasi nga, meant for business yon. Ibig sabihin talagang ang may-ari ng property ay talagang iyon ang negosyo niya, ang magpaupa. So, kaya advice ko sa mga gusto na uupa para magtindahan, kahit gaano pa kaganda ang place, sana ang mapili nyo ay yung talagang meant for business ang building or ang establishment. Kasi ang disadvantage ng residential, tapos maaari siyang bigla-bigla na lang mapaalis kayo, no? Kasi lalo na kung pagdating sa, tulad ng situation ko nung nakaraan, no? So, nakakadala. Kasi syempre, although kahit papaano, utang na loob ko din naman yun na pinayagan ako magtindahan sa dati kong store, kaya lang limit ang aking kilos. Kasi nga, yung rentahin namin na yon ay meant for residential, para tirhan, para maging household, hindi para paghanap buhayan. Kasi marami po kasi mga bagay na kinoconsider pag umuupa tapos magtatayo ka ng negosyo. Unang-una na dyan ay yung Gusto ng may-ari. Pangalawa, yung legalization. Kasi syempre, pag negosyo at lumalaki, matik po, mai-involve ang may-ari ng establishment sa mga lalakarin mong mga papeles. So, kaya ganun siya na dapat ay pinag-iisipan. So, balik po tayo kay Ma'am Tintin Mavana 6541. Mahirap din ang nakikisama. So, yung emotional mo maapektuhan, no? So, kung kaya po, magsimula ng magpundar. Kung kaya na, no? I just cannot say kasi yung talagang concrete na talagang ito gawin mo kasi hindi tayo pwedeng mag-advise ng ganon. Kaya disclaimer dinidisclaim ko ang advice ko na ito kasi kung applicable naman sa iyo, gawin mo. Maganda mag-ipon ka na kasi kung kaya na ng negosyo at syempre kung ang negosyo mo ay napipigilan sa paglaki niya, napipigilan sa kanyang pag-asenso, no? So kung talagang hanggang diyan pa lang ang ikaka-progress niya, wala tayong magagawa. So better na kung makakapaghanap buhay ka pa rin dyan, kahit meron kang nang titirhan, may mabibili ka, mapupundar ka, eh maganda. So mas maganda rin na ang mapupundar mo ay yung pwede ka na talagang magtinda doon at maganda rin na makapagbibigay siya ng kita na halos kinikita mo rin at mas mataas pa kung sakali hanggat maaari sa mapipili mong property ipupundar, no? Kasi syempre, para all in one na, 'di ba? Tirahan mo na, hanap buhay mo pa. So hindi mo kailangan pang makisama at hindi mo kailangan ma-stress. You can do all what you want. So 'di ba nga, advice nga sa mga mag-asawa, pagkakasal o pagka magsasama na hanggat maaari, hindi na baling umupa kaysa makipisan. Kasi nga, yun talaga eh, nature ng tao yon. Hindi natin po pwedeng masabi na all the time, all goods ang lahat ng pangyayari araw-araw in our daily basis. So I would advise na kung kaya na ng kita makapagtabi at makapagpundar, magsimula na. Walang masama at walang problema doon, no? So, yun nga lang, again and again, hanggat maaari, sana all in na yung mapupundar mo. Magnenegosyo ka na at matitirhan mo pa. Okay? So, walang masama sa magrenta. Kasi, marami namang mga malalaking negosyo na yan ang ginagawa. Naglilis, nagnenegosyo, nag-uupa. Kasi, ang hinahabol natin dyan ay yung target market. So, kung kayang makompensate sa ating feasibility studies, ang expenses, walang problema ang pag-upa. Minsan po kasi, masyado pong minamaterialize or masyadong dinidibdib ng ibang mga tao na at least, di ba, yung sasabihin, at least, pag nagtindahan, sa'yo yan, eh, yung iba nangungupahan. Gusto ko lang pong ipaunawa sa inyo ang konsepto pagdating sa pagpasok sa negosyo. Talaga pong normal ang nangungupahan, rumerenta. Kasi po sa negosyo po, hindi po yung safety basta-basta na yung tinitirhan mo na yung hindi ka nagbabayad. Pero maganda syempre, yung hindi ka na nagbabayad, yun yung pinaka the best. However, sa pagdating po sa business world, Kung uupa, in po kasi ay dahil target market ang hinahabol natin. Hindi po ba mga Alfamart naglilis yan, mga 7-Eleven naglilis or nagre-rent? Kasi location ang ating tinatarget, no? Kasi aanhin mo naman na magtinda ka sa sarili mong property kung wala namang bibili, kung hindi ka naman kikita, no? Eh, di bali ng rumenta ka kung kumikita ka naman ng higit pa sa kikitain mo kung sa bahay ka lang nagtindahan. Yun yung point doon. So, pag hindi naiintindihan ang kalakaran sa negosyo, ang mindset ng ibang tao, eh, at least ikaw sa'yo yan, eh siya, <laughs> eh siya, nangungupahan. Ganon. <laughs> 'Di ba? So, case-to-case basis po yan. Wala po akong inaano ha. Gusto ko lang pong maintindihan nyo. Marami po kasi akong nai-encounter na mga ganyan tirada sa comments ng ano, na dahil nangungupahan lang naman ng Mami Park, ganyan, ganyan, ganyan. So, magkakaiba po tayo ng sitwasyon at buhay, at syempre, ang pagdedesisyon. Alam niyo po, kahit may sarili na akong bahay at lupa, kung may makikita po akong maganda ang target market at kailangan umupa, okay lang. Kasi iyon, ang habol natin doon, target market. Yun naman po talaga para tayo magnegosyo, target market, di ba? <laughs> So, ganun po sa konsepto at ganun po sa business world. Huwag po kayong matatakot sa renta kung ang feasibility studies nyo ay nasa 80 to 90% na alam nyo, mabibilhan kayo. So, isa sa pinakamahirap na trabaho or gawin or ano, ay ang pagkakaroon ng feasibility study or pag-aaral sa isang lugar, sa isang location. Kasi diyan talaga masusubok yung ano mo na mag-aaralin mo pero hindi mo pa nakikita ang future. So napakahirap po nung ganong sitwasyon. Kaya po matitinik ang mga magagaling sa maghanap ng location para mag-branch out, para magkaroon ng negosyo. At lalo na kung may obligation uupahan. No? So I just reminding you guys, ito lang po ay isa pananaw ko po, no, bilang isang negosyante. Okay, so Ma'am Tintin, ang dami sinabi ng Mami Park, but the bottom line is, kung kaya na, magpundar na. Kasi kung hindi rin naman din kakayanin talaga na sana may mai-improve ka pa at may ipoprogress pa ang tindahan mo ngayon sa sitwasyon mo ngayon, maganda na sana na kung hindi rin naman gano'n na mangyayari, eh better na kung kaya nang mag-ipon, mag-unti-unti na para sa pinapangarap na property at tirahan. Ha? Yon. Kasi kahit gaanong may kakayanan ka, may kapasidad ka na magpalaki, mag-expand, mag-ano, eh kung doon ka naman sa, hindi mo naman magawa dahil wala, hindi mo nga pag-aari, eh yun yung pinaka ano kasi doon eh, yun yung pinaka suntok doon, yung hirap doon, no? So, naintindihan kita na yung parang gusto mo na lang ay, yung hindi sa wala kang plano, kaya lang kasi wala kang magawa. No, I've been there.
I've been there. <laughs> Okay? So, ayan. Thank you, Ma'am Tintin po, no? IC Lizano 6976. Sobrang humble mo, Mami. So nice naman. Di naman, tama lang. Dati nga, nasabihan nga ako. Eh. Hindi daw porket daw kasi malaki-laki yung aking sales eh. Kung gano'n na lang daw ako <laughs> magsalita. Hindi naman naintindihan kung ano ibig sabihin ko. Hindi naman iniintindi ang mga video ko. No? Minsan alam nyo, iba yung salitang mayabang, nagyayabang, at iba yung salitang nagpapanggap, at iba yung salitang nagpipiling, no? So, ang lagi lang nating iisipin, lalo na tayong mga negosyante, stay humble and simple. Wala lang masasarap pa sa napakasimple lang, no? 'Yon ang pinakamaganda. Mas mamuhay ng simple. Hindi kailangang mag-downgrade ng pamumuhay, hindi rin naman kailangan all the time ay nag-a-upgrade ng pamumuhay. So kung saan yung sa tingin mo makatitipid na hindi na ko-compromise at hindi na de-deprive ang iyong kaligayahan, kasiyahan at comfortable, yung paano ba yon, yung comfortability, eh doon ka. No? At syempre lagi-lagi magdadasal. No? Thank you, Ma'am Aicy Lizano. Maraming salamat po. Ruth Antonio 2589, Ellen Pilar, sabi niya, lumalagong negosyo mo, always watching. God bless, love you po. Love you too, love you everybody. Teresita Baron.
Babali ako, mami.
<laughs> Dinig na dinig sa ano. Nadinig nyo guys, babali daw si ano, si Small. Ano, Small nga pala, yung ano, yung binanggit mo sa kanya, yung tungkol sa kaltas. Yung parang band, tapos ano, oh, mag-usap kayo doon habang nagbablog ako.
Ay, hindi. Hindi pa namin na-open.
Ah, magkano babalihin mo? Wala, <laughs> napakatibay talaga nito, no? Kakapasok lang, ano. Tapos 1K, titirahan ako ng 1K. Napakatindi talaga. Bahala ka dyan, magbablog muna ako. Teresita Baron, good morning Mami Park at Daddy Park, sabi. Roro Chen 6877, ang galing Mami Park, may padisco sa restroom po nyo. Ika-clarify ko lang po ha, nung tinurn over po sa akin ng unit, yan po ay meron ng ganoon na disco light doon sa CR. Di na namin tinanggal. <laughs> Natuwa na lang din ako, nilinis na lang. Ayan, so nakakatuwa lang. At masaya ako kasi we able to turn it in a good, nice place na, no? So, yun, it's a blessing. So, at shout out sa aking ano, landlord kasi napakabait ng landlord ko din kahit papaano, no? Kasi ang dami niyang binigay sa akin ng mga consideration. So kaya naman ako din naman ganun. So at saka hindi naman ako pasaway na renter. Ayan, Sweetie Jubar 3685. Ito si Ma'am Sweetie, napakatagal na namin mga magkakasama at magkakakilala nito sa YT World. Doon pang pandemic pa, 2020 pa. Hello Ma'am Sweetie, kamusta po ang inyong store? OFW din po si Ma'am Sweetie Jubar. Umuwi po siya pandemic that time at nagtindahan na rin at nagnegosyo. Nagkaroon siya ng counting mga baboy na inaalagaan. So, masaya ako sa nangyari din sa kanya kasi yung pagtitindahan niya ay parang naging meant talaga sa kanya. Kasi nga, Andun na siya sa point na parang ayaw niya nang bumalik. I'm not so sure, pero alam ko ganun, kaya nga magtitindahan. Kasi pag nagtindahan, syempre, kailangan tutukan. So, ilang taon na yon? 4 na taon na, 4 years ago na yun, no, diba? Imagine that. So, Ma'am Sweetie, thank you, no, sa pagdalaw. Maraming maraming salamat. Hindi po ako nakakapagdalaw sa mga bahay nyo, pero masaya po ako, no, na nandito po kayo. Flor de Lisa Abogado 0429, Mami, magkano renta mo dyan sa tatlong unit mo? Okay, dito po sa unang unit ko ay 5,000, sa pangalawa po ay 4,000, at sa pangatlo naman po, yung pinakalas ngayon natin na unit ay 4,000. It should be 5,000 po talaga. Humiling lang po ako dun sa may-ari, this year, 4,000 niya lang muna ipapaupa sa akin at ako na nga ang mag-aayos. Pero next year ay gagawin na niyang 5,000. So, kaya naman po, all in all, sa ngayong year na to, ay nasa 13,000 ang aking renta monthly. And then next year ay magiging 14,000 na siya. So, pagdating po dun sa down payment nung sa last, kasi lahat po ito may down payment. Yung sa last po na unit, sa third unit, katulad po nung ginawa sa second unit ko, ang ginawa ko po dun sa down payment, hinulug-hulugan ko. So, every collection monthly ng renta, hinuhulugan ko yung down payment niya ng padala 2,000, ganyan, hanggang sa matapos ko siya. So, hindi siya yung isang bagsak na isang bigla. So, consideration na ako yung magpaparenovate at binigyan din ako ng discount ng may-ari. So, yun po, no? Ayan, maliwanag na po sa inyo, no? Okay, Ma'am Rowena Ramones 9952, sabi niya, wow, gusto ko nang makita yung 3-door chiller mo, congrats. Ayun nga, <laughs> nakiano na natin. Kasi binabasa ko po, ito po yung bago yung sa chiller po, no? Ayan, BG Support Group, hi April, sabi ni BG Support Group. Hello, regards to Ma'am Koshab Shabit, to Ma'am Leona. Kamusta, kamusta ang ating mga foreigner friends sa YouTube world. So, doon na tayo sa ating Sanden na vlog. At sabi ni Ma'am Weng Aguro 1177, ganda. Sabi naman ni Ate JTV 5712, good morning Mami Park, indeed you are so blessed po. Pangarap ko rin pong magkaroon yan dito sa aming tindahan. Kaso, ang mahal po. Need ko pa mag-save ng pera. Sana soon makabili na po ako. Ayan. So, mahal sa point na depende sa pangangailangan natin. So, kung one door lang muna, two door lang muna, edi doon. Ako po kasi talaga, naghintay po ako kasi may dalawa naman po akong upright freezer at saka meron akong isang malaking chest freezer at meron akong dalawang ice creaman na chest freezer din. So kaya hindi ko siya kinonsider basta-basta, hindi ako nagmadali. Bukod doon sa budget nga ay talagang inano pa talaga, talagang pinaghandaan pa. So everything has the reason and everything can wait, no? Pwede naman tayo maghintay. So, para sa improvement natin. So, ako nga din talaga dati, pangarap na pangarap ko, kahit yung single lang noon eh, nakikita ko sa mga kasari natin. Pero, inisip ko kung kailan yung tamang ano, yung call time niya. Kung tamang, paano ba yun? Yung worth to wait, no? Yung willing to wait. Yun. At saka syempre, hindi natin gagawin yan kung hindi demand ng tindahan, at hindi pangangailangan ng negosyo. So, thank you, Mama Ate JTV, ha? Alfredo Datol, 1934. Congrats po. Judith Ramos, Sanden baka naman, pag-iipunan kita. Yon. Judith Ramos again, galing po, Mami Park. Sana all. MJOFW, wow, welcome Sanden. Hehehe. Cortez, ano, Cortez, Cortecha, Cortescha. Congrats po. Ricky Añuevo again, congrats daw. Laura Labajo, ito hindi ko naintindihan. Yung time niya, 9:36, 9:36, 9:36. Hindi ko na-gets. Okay, Glenn Altes, ganda Mami Park. I hope soon ako din. Ayun. Maria Irene Dona, Redona, 6260. Congratulations, Mami Park. Ang ganda po ng chiller nyo. Silent loyal viewers. As always, Mami. God bless you more. Kaka-inspired ka talaga. Teresita Baron, sana all talaga ikaw na, Mami. Malu Aguirre, ang ganda! Shala ang arrive ng store mo, Mami. Ay, hindi. Mini Mart. Sabi niya gano'n. <laughs> Grocery talaga ang dating. Kabog. O, ha? Bagay na bagay sa setup ng store mo. Ayun, tapos piniem pa niya ako, kinongrats niya ako. Tuwang-tuwa talaga ako, na-touch talaga ako. Thank you, Ma'am Malu. <laughs> Thank you, thank you po. Ellen Pilar, wow, Mami Park, always watching. Congrats po, love you. Sweetie Jubar 3685, ang ganda ng 3-door chiller, ang daming malalagay. Shena Palma, wow. Izzy Lizano again, ganda Mami Park, bagay sa store mo, more sales to come, Mami. Rona De Pablo, ang ganda naman ng chiller. Isa din po yan sa pinapangarap ko, Mami. Kahit single door lang, happy for you, God bless. Rora Chen, 6877, ang ganda po, Mami Park, congrats po. Rowena Ramones, ganda ng chiller mo, hinihintay ko talaga tingnan yan. Yon, sabi niya. Hinintay pala talaga yung vlog ko. Winnie again, sana all watching here, Mami Park. And Maria Concepcion Abueva, good morning, Mami Park. Ang ganda, ang ganda tingnan, ang ganda ng chiller, bagay sa store nyo. And for the last, si May Sheila Felasol, ang sarap talaga ng feeling na nakakapundar ng gamit para sa store. Sobra akong na-happy sa vlog mo na ito. Thanks for sharing and congrats sa inyo, Team Park. O, diba? Napakasarap naman. Salamat po. Siya po yung unang nag-comment, alam ko eh. So, nakakatuwa, no? Ayan. Thank you everyone. At I do hope na kahit papaano mayroon tayong natutunan sa araw na ito. At this is Mami Park and this is Team Park na nagsasabing, Tindera is my proud career. Bye! Fighting! Mwah!